Hello guys! Sa video na ito ay gumastos kami ng 200 piso para lang makapunta sa spot na ito. Pero ang nangyari, <laughs> zero kami. Yan, nakita nyo naman yung spot guys. Ito nga pala ang ibibigay ko sa sino mang makahuli ng pinakamalaking isda sa aming apat. Ito ang tumataginting na 1.5 million na halaga.
मैं 15 मिनट तक अपनी सांस रोक सकता हूँ।
Alam nyo ba ang lugar na ito ay merong isang pinakamalaking ilog sa buong Pilipinas na hindi pa naabot ng kahit sino? Gusto nyo bang makita guys? Ang isa sa pinakamalalim at pinakamalawak na ilog dito sa buong Pilipinas. So ito yun guys. Yan ang ilog. Sa challenge na ito, ang kailangan mo lang gamitin ay dumala ka ng fishing rod at isang box. <laughs> Yo, shout out. Ang dami na pumapasok sa tuktok ng pag-iisip namin kasi wala pa kaming huli. Saan? Anong masasabi mo, master, sa spot?
Napakaganda.
Yeah.
Oh, dinadampot lang namin ang mga isda dito.
Yes. <laughs> Hi, anong pangalan mo guys? Anong pangalan mo? Ah, anong pangalan mo?
EG po.
Sa?
EG.
EJ, ikaw? Julian. Yun, kung gusto niyo mapanood yung video na to, may Facebook kayo?
Opo.
Search niyo yung pangalan ko, Brusko Guy Rojo de la Cruz. Yan. Brusko Guy Rojo de la Cruz. Yan. Panood niyo yan. Ito na kami. Hello guys. So yun, napakabait talaga ng mga tao dito kasi napadaan lang kami guys. Bale, binili lang kami ng merienda. Tapos may Sprite pa. Yun.
Ito lang yan. In Kalapa.
Salamat kay Kuya sa pamerienda.
Wala yan dyan sa bayan.
<laughs> Dito lang yan guys.
Napakabait ang tao dito sa ano.
Oo, Kalapa. Nice poblasyon guys.
Thank you sa pamilya.
Ayun, what's up guys? Nandito kami sa Kalapa. So dito lang kayo guys makakita ng kakaibang klaseng hayop na <laughs> mukhang manok pero parang pikak ang kulay. <laughs> Oh. Oh. Saan kayo nakita ng manok na ganyan? Oh. Oh. Dito nyo lang yan guys, matatagpuan sa ano? Sa Kalapa. Wala nang iba. Pikak. Pikak na manok guys. Ano yan?
<laughs> Para may identification niya.
Oh, astig oh.